Ha? Magtatanim kami ngayon, mga kadugo, ng kamote. Pero kasalukuyan pa nilang inaararo. At ito yung kabisilya, ang aking apo ko, dapat kita anak eh.
Oo, kunak mga talaga.
di ba? Ape, Bakit anti garod?
Ay, kay ante ko na kay madi, ay, lula ko na kay madi, ante. Ta madi ako, bakit ko na may
Aday, bagya kasjay? <laughs> Lula latan. Ayan, ito si Marites. Kung nangangailangan kayo ng magtatanim ng kamote, contact nyo lang siya. Barangay Bagong Sikat. Siya yung manager. <laughs> Ayan, mga kadugo.
Dinamag mo kumain di bakan, ah.
<laughs> Di ba ka ni Erika? Kasalukuyan nilang inaararo itong tatamnan namin ng
Ako, duwa lang ako.
Nay! Talaga nga kasjay. Naipit gamin. Yan, mga kadugo. Ah! Nasira, mga kadugo. Kasi maipit. Ay, pumanaw tadto, anak. Ay, baka dalapusin na ta. <laughs> Apo? Tapos nang maararo ng traktor, mga kadugo. Kaya inaararo na nila sa, ano ganan? Baka. Para ano. Ito ang tatamnan niya. Tapos, sinasabuyan na rin ng abono. Ayan, oh. Bakit? Hindi yata kumain? Api. Ay. Ayan, mga kadugo. Yun yung nagsasaboy ng abono.
Nagsimula na silang magtanim, mga kadugo. Puro sila lalaki. Ayan. Para, kaway, kaway! Ayan, oh, mga gwapo. <laughs> Oh, bakit natawa ka? Ay. Ay. Sige nga, bagbagkat ta. Merong adati, merong Wey, nagda-vlog, adda YouTube ko. Wey. <laughs> Ay, data nagji ko. Ano tinagan niyo?
Butak.
Ana?
Johnny Butak.
Johnny Butak, yung mga anak niya, nasaan po sila?
Nasa abroad.
Oh, nasa abroad. Anong country?
Oh, Riyadh.
Oh, Riyadh, Saudi Arabia. Nandito si papa nyo. Ang sipag-sipag ng papa nyo. Meron na siyang mga anak na nasa overseas, pero ano, nagtratrabaho pa rin siya.
Sabali nagnaam. Apay nga? Pangis.
<laughs> Pangis. Nakakatuwa, mga kadugo. Puro lalaki, walang babae. I-focus natin lahat sila. May nag-aabono, mga nagtatanim. Yan. Asan yung manager nila? Nagsi-cellphone. <laughs> Wen, ana di limbang aji kua? Wen, pinakikian damit aji ne. Aji mulay ide. Tano na kua ya, pagbagasa.
Ha? Madina pa mit indalang kay.
Hey, ati pa, ati ta agpapaobra nga awan ti kuana kay. Wen.
Nagawid kami di kalman anti kay, ta permi makain, inom kami nga permi.
Wen.
Tapos na dito banda, mga kadugo, na matamnan ng kamote. Ayan, oh. Ayan. Tamnan na. Mga 10 span, mga kadugo. Isimulan natin dito. 10 span itong tinamnan namin ng kamoteng baging. Ayan, mga kadugo. Bali, 45 na tudling. Kasama na dito. Tinamnan na niya. Ayan, mga kadugo. Ayan. Ito yung tatlo, mga kadugo, na tinatamnan pa nila. Tapos na din nila ito ay tamnan. So, ayan. Thank you, Lord, sa mga nagtanim. Bless mo po ang aming mga pananim. Pagkalooban mo kami ng masaganang ani, Lord. Tsaka magandang presyo. So, hanggang dito na lamang, mga minamahal kong kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo, ang aking vlog sa araw na ito. Hindi ako nagsasawang nagpapasalamat sa mga patuloy na tumutugon sa aking pakiusap na mag-subscribe sa aking channel at sa mga patuloy na nanonood. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, baka naman po pwede pa-subscribe, pa-like, and pa-share. Ingat po tayo palagi, mga kadugo. Ito uulamin nila. Pakakainin ng kapatid ko yung mga nagtanim, mga kadugo. Balik ako dun sa unang sinabi ko, ayan, oh. Munggo ito, munggo.
Lagi nating tatandaan, mga minamahal kong kadugo. Uwi na ako, mga kadugo. Mahal po tayo ng Diyos, hindi niya po tayo pababayaan. Kaya basikan to mga ala na, numay ka. Wayne. Ay, maniwala, magtiwala, naluton, umasa at sumunod lamang tayo sa kanyang mga salita. I love you with the love of the Lord. Bye-bye. Ingat.